What's up sa inyo guys? Uh, sagutin natin tong tanong ni Sir, uh, Sir Brian. Idol, tanong lang, anong pinagkaiba ng A B S Premium at sa Racing Edition? Yung pinagkaiba lang nila boss, uh, sa, sa akin na, ah, yung nakita ko lang, uh, halos wala naman pinagkaiba. Kasi same sila ng may A B S sa harap, may charging port, halos lahat naman keyless na. Ang pinagkaiba lang talaga nila, ah, kulay. Kasi napakaganda ng kulay ng ano eh, Racing Edition nila na ah, red white. Doon kasi sa premium na A B S lang, eh puro matte, matte red, matte black. Ah, yun lang naman. Sa engine naman boss, halos wala rin naman din pinagkaiba. Mula sa standard to premium to racing edition nila, same engine din naman. Tapos, uh, singit na rin natin yung ating standard na, na or na gamit. Sa standard kasi boss, kanyang charging port eh wala. Wala siyang charging. Tapos wala rin siyang A B S. Yeah, yun yung mga pinagkaiba nila sa standard at A B S Premium Racing Edition. Yan yung mga ganyan. So sana nasagot ko yung tanong mo, sir. Kares po. Thank you. Cheers!